Maraming fans ni Daniel Padilla ang natuwa matapos ang isang video clip na ibinahagi ng isang fan sa social media kung saan kasama niya ang kanyang ina na si Karla Estrada nitong nakaraan nang maimbitahan sila sa San Juanico Park Golf and Country Club as one of the celebrity players of the First Speaker Romualdez Invitational Golf Cup two thousand twenty-three. Sa video makikita natin na talagang alagang-alaga pa rin ni Karla Estrada ang kanyang anak na si Daniel Padilla. Bago pa man kasi sumalang si Daniel Padilla para maglaro ng golf ay agad na pinuntahan ang anak para mapahiran ito ng sunblock dahil kung mapapansin natin ay talagang tirik ang araw sa mga oras na iyon. Kaya naman ang ginawa ni Karla Estrada sa kanyang anak ay umani ng mga positibong reaksyon mula sa publiko dahil kahit na malaki na si Daniel ay nananatiling baby pa rin niya ito. Nakakatuwang tingnan ang mag-ina. Katunayan niyan, binahagi rin ni Karla Estrada sa kanyang Facebook account ang video na iyan habang pinapahiran ang anak at narito nga ang kanyang naging caption. Aniya, sunblock is life anak, if not barbecue tayo sa init ng araw, good luck anak. Narito ang nasabing video na iyan at ang ilang kaganapan sa San Juanico Park Golf.
Brigadier General Efren Marados.
Ganda. Wow, alaki klaro patag cellphone oh. Sige, Papa Dad.
Tanod ko nga iya, iya ka upod iya bugto.
Wag ini ngo.
Diri, umbrella girl ito, sir.
Adi ba nga adi gihap nga.
Ko.
Ang totoo gud niya nga mag-iyak eh, para makapapicture kita.
Daniel dito ka. Wag gidit na iya manununay nga.
Sana naging umbrella girl na lang ako. Charot.
Maging umbrella ka na.
Pero kikinita man niya nga di ho.
Hello? Ay, grabe.
No, kagit puso ko niya na bola.
Alright. Alright.
Kaboy na sit nga pragpa yung ini.
Yawa nga na parag paing pawati ko kon lain ni.
Ang dida, ang dida, ang taga kuan ini. Dida.
<laughs> Modeling, modeling nice.
Waray man bisit nga niyan mga tan
Wala, ti ko tuyo, ano.
Kay diri na kita mo ka pa picture gi kanina ano kung nandadlagan kita.
Tapos na tira, sir. Kay sakay mo ito may Dili kay iya kat makato naman nila dito.
Makadinat na. Makuri mo to.
pagsakay.
Dadalaga di, tatadalaga nung pati
Diri, yan na pala ngadto na dito kay makatuya.
Luyog man kamo adto di sarakyan pa kanina. Ano ni Eri?